Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mali nga daw ang naging desisyon ni Klay Thompson na paglipat sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa San Antonio Spurs. Hindi nga mga katrops, nagiging maganda pa ang kalagayan ng Dallas Mavericks ngayong regular season dahil matapos nga na matalo sila kontra sa Utah Jazz kahapon ay bumagsak na nga sa 5 wins at 7 losses ang kanilang record bilang top 11 sa standings ng Western Conference. Kaya dahil dyan ay marami na nga ang nagsasabi na mali nga daw po ang sinalihang bagong kupunan ni Klay Thompson simula nang umalis siya sa Golden State Warriors. Kung inyong ang matatandaan, bago pa man nga piliin at sumali si Klay sa Dallas ng nagdaang off-season ay maraming mga teams rin naman nga ang aagawan sa kanya katulad na lamang ng Los Angeles Lakers na siyang nangungunang team na kukuha sa kanyang serbisyo. Ngunit mismong si Klay na rin naman nga ang nagsabi sa kanyang interview sa media na gugustuhin pa rin nga niya na maglaro para sa Dallas Mavericks dahil mas mataas nga ang tsansa nito na manalo ng kampyonato kumpara sa Lakers. Nakapasok na rin naman nga ito sa NBA Finals kaya matutulungan nga niya sina Irving at Luka na makabalik dito. Ngunit habang mas dumarami na nga ang laro sa regular season ay nakikita rin naman nga natin kung sino sa Lakers at Mavs ang merong mas mataas ang tsansa na magkampiyon. Kumpara nga sa Mavs mga katrops ay mas maganda rin naman nga po ngayon ang record ngayon ng Lakers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa San Antonio Spurs. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro ay nadagdagan na naman nga ang players na nawala sa kanilang lineup matapos magtamo ng injury si Rui Hachimura. Pero hindi rin naman nga pinanghinaan dito ng loob ang Lakers dahil kahit man nga maaga na naman sila na nadehado sa ilalim ng basket sa pagkakatambak nila sa first quarter ay nagawa pa rin nga ng kanilang team na makuha ang panalo sa score na 120-115 sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Anthony Davis na nagtala ng 40 points at 12 rebounds at si LeBron James na nakapagtalang muli ng triple-double sa pang-apat na sunod na beses sa pagkuha ng 15 points, 16 rebounds, at 12 assists. Yes, ito na nga ang unang pagkakataon na nakapagtala siya ng ganitong klaseng record sa kanyang buong career sa basketball, especially sa NBA.
Pero hindi rin naman nga mananalo ang Lakers kung hindi dahil sa ipinakitang team effort ng kanilang manlalaro, gayong nag-step up rin naman dito ang kanilang mga role players na sina Austin Reaves na kumuha ng 19 points, Dalton Knecht na gumawa ng 14 points, D'Angelo Russell na nagtala ng 13 points at si Max Christie na kumuha ng 11 points off the bench. At dahil nga sa kanilang panalo ay umabot na nga sa 4 games ang kanilang winning streak at nakakuha na nga sila ng 1-0 na record sa group stage ng NBA Cup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.